Madami na naman nga ang hulihan ng mga isda kaya may nagbigay nga sa amin.
Pag malapit ka nga talaga sa dagat ay may mga blessing ngang dumarating.
Kaya naman, niluto ko na nga ito, ang iba pinirito ko at yung iba naman ay nilagyan ko nga ng sabaw.
Nagising nga kami ng umagang kay ganda. At bago nga namin simulan ng aming araw, eto nga ay bumili nga kami ng aming almusal. Nakapaggatas na rin si Musume kaya bumili na lang nga po ako ng malunggay pandesal at saktong-sakto may dumaan. At nung medyo patanghali na, nandito na naman nga ang panibagong blessing. Dahil may nagbigay nga sa amin ng isda. Fresh na fresh, galing dagat. Libre na naman nga ang aming pananghalian at may libre nga talagang nagbigay po sa amin.
Meron pa nga kaming mga isda dahil nung nakaraan ay may nagbigay din.
Kaya mapapa-thank you Lord ka na lang nga talaga sa mga taong nasa paligid mo.
Kaya dito ay nilinisan ko na nga po ito. Para pagkatapos ko nga linisan ay lalagyan ko na nga po ito ng asin. Pagkalagay ko nga ng asin ay medyo ibababad ko lang nga po ito ng kaunting minuto at saka piprituin ko na nga po yung iba.
Kaya dito ay nilagay ko na nga ang kawali at binuksan ko na nga ang kalan. At dinagdagan ko na nga po ng mantika. Medyo madami-dami rin nga talaga ito kaya laking biyaya nga po ito para sa amin. At nung mainit na nga ang mantika ay unti-unti ko na rin ilalagay ang mga isda. Pag sa ibang lugar ka nga talaga ay sobrang mahal na nga ng mga kilo ng isda. Pero dito nga, pag malakas ang huli ay minsan ay murang-mura ang isda at minsan ay may nagbibigay pa nga. At habang nagpipirito nga pala ako ng isda ay sinabay ko na rin ang pagluluto nga ng kanin. Kung mapapansin nyo ay nakasimangot nga ako dyan kasi takot nga talaga ako na matalsikan ng mga mantika. At halos yung iba ay tapos ko na rin ngang prituhin. Kaya naman ang gagawin ko na ngang sunod ay magpapakulo nga ako ng tubig para naman sa aming sinabawan. At yung gagawin nga namin dito ay kukuha nga kami ng kalamansi. Sobrang dami nga talaga ng bunga ng kalamansi kaya hindi na nga kami bibili. Yung iba kasi ay medyo maliliit pa nga kaya pumipili lang nga kami ng malalaki. Laking tipid din nga talaga ang aming ulam ngayon. Dahil kahit kalamansi ay hindi na rin nga kami bumili. Kaya pagkakuha namin ay umalis na nga kami ni Musume para kumuha naman nga ng dahon ng malunggay. Kukuha lang nga ako ng kaunting tangkay para isama nga sa aming sinabawan. Sinabawang isda. At etong si Musume sunod nga kasusunod sa akin. At pagkatapos nga namin kumuha ng gulay na malunggay ay iisa-isahin na nga namin itong himayin. At etong si Musume ay sobrang seryoso rin nga sa paghihimay ng malunggay. At habang ginagawa nga namin ito ay nagpapakulo na nga ako ng tubig na may sibuyas at kamatis. At fast forward, luto na rin nga ang aming pagkain. At pagkatapos nga namin kumain ni Musume ay gumawa naman nga kami ng ma-upload sa Reels.